Taurus, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong March twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Check natin overall energy. At kung, kung hindi po kayo nakaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong big three, Sun, Moon, and Rising. Overall energy for this month. We have Five of Cups, Taurus. Ayan, meron kang mga pinanghihinayangan dito. Maring ito po ay parating pa lang talaga sa'yo ngayong buwan na ito. So, kung meron kang mga bagay dito, no, or may mga bagay ka na marireceive, in-offer po sa'yo. Yung iba nga sa inyo, pwedeng matagal na tong in-offer, oh. Pero parang lagi kasi kayong tumatanggi. Tignan nyo rin po kasi baka yan yung makakabuti talaga sa inyo. Baka yung in-offer na yan sa'yo is yan yung magpapaunlad sa'yo. Some of you naman, pwedeng meron kayong regret dito. I don't know kung gabi na ba kayo nakakauwi lagi. Yung parang wala kayong time sa inyong mga anak kung meron man po kayong mga, ah, kung meron naman na kayong pamilya. So, yun yung parang pinanghihinayangan mo dito. So, make time talaga for your children, for your family ngayong month. So, tignan pa natin. Okay, kamusta ka ba? Kamusta ka ba? We have Eight of Wands. Marami kang gustong sabihin dito. Pero, could be sinusup-, sinusuppress mo eh. Tinatago mo yung, ayan o. Tinatago mo yung nararamdaman mo. Parang hindi mo siya ma-, ma-express talaga. Kaya ito, may regrets ka dito na nararamdaman or mararamdaman ngayong buwan. Tignan naman natin yung mga ugali ng tao sa paligid mo. We have Three of Cups. Okay, so pwedeng may mga invita-, invitations ka pala dito na hindi mo, ah, hindi mo pupuntahan. Yung tatanggi ka ba sa pagpunta? So pwedeng isa din po yun sa pagsisisihan mo. Meron ba dito na invite kayo sa wedding, ganyan? Pero pwede kasi na meron kayong hindi pagkakaunawaan ng isang tao na yun. Tapos alam mo yun, parang out of nowhere, bigla ka na lang niyang i-invite. Eh, hindi pa naman kayo okay talaga. So, kaya nagdadalawang isip ka or yung iba talaga sa inyo, pipiliin po ninyo na hindi na lang umattend dito. Kasi parang what for, diba? Ang awkward. Tapos pala, ito yung mga na-pick up ko para sa inyo while I'm meditating. Okay? So, bamboo shoots. Hindi ko alam kung kumakain ba kayo nun. Yun ba yung namimiss nyong pagkain? Or for some of you, naku-curious ba kayo? Ano yung lasa? Meron din naman po dito, hindi siya bamboo shoot. Pwedeng, ah, magpapabakod yung iba sa inyo ng bamboo, ganyan. Or marami bang kawayanan sa lugar ninyo?
Or meron ba dito sa may kawayan kayo nakatira, ganyan. I mean, yung lugar, yun yung tawag sa lugar ninyo. Tapos, meron din topical cream. Tama ba? Topical cream ba yun? Yun kasi narinig ko eh. I don't know kung tama ba yung narinig ko, no? Pero more on, pwedeng may mamaso yung iba sa inyo or could be rashes. So, ingatan nyo po yung skin ninyo. Or kung hindi man nyo yan skin, pwedeng skin ng mga babies ninyo kung meron kayong uh, maliit pa na anak. Ayan, tas may birthday parties. Oh, yung iba sa inyo pwedeng iyon yung magiging ano nyo eh, panghihinayang nyo na ano ba, hindi nyo napaghandaan yung birthday ng inyong anak. Ganyan po. Basta meron kayong mga regrets dito. Tapos, ma- meron dito mahilig sa malamig. Hindi ko alam kung nasa malamig ba kayong lugar or ano mo talaga. O, sa bagay, summer na din naman dito sa Pinas, no? So, yung iba sa inyo, kaya siguro na-pick up ko yan. Mahilig sa malamig. Or siguro kahit nasaan kayo, basta gusto nyo lagi meron kayong malamig. Some of you, could be ice yan. Diba meron, meron yun yung namamapak ng ice, <laughs> ng ice cubes, ganyan. So, tignan na natin. Okay, paano mo ba dapat alagaan ang sarili mo? Paano mo dapat alagaan ang iyong sarili? We have Page of Pentacles. Meron tayo ditong Knight of Wands. Okay. Ngayong ano na to, ngayong month na to, alagaan mo yung sarili mo na yung wag kang pabigla-bigla. Tama talaga tong gagawin mo, no? Okay, okay din pala yung energy mo na hindi ka agad-agad nagsasalita, na medyo sinusuppress mo muna yung emotions mo. Kasi ito po, pwedeng may mga good news na paparating sa'yo eh. May mga plano ka dito na ma, ma, na ma, ano ba yun? Ma-unlock mo. So, dahil kapag sobrang saya ka, baka ikaw yung tipo ng tao na share ka ng share ng mga kung ano-anong bagay, no, na nangyayari. Mga good news ba na nangyayari sa life mo. So, wag daw muna, sabi ni universe, kasi para hindi siya ma- ma-block, hindi siya ma-evil eye. We have the Empress. So, kung meron din naman po dito, ayan, baka kagagaling lang sa miscarriage. Five months ago, five to six months ago, some of you naman years na, five to six years ago. So, pwede po na, ayan, may blessing talaga na darating sa inyo ito. Which is, need nyo talagang alagaan yung sarili nyo kasi pwedeng may mabubuntis po dito. Mm-mm. Or nasa postpartum stage pa yung iba sa inyo. Let's see. Pagdating naman sa mm, sa business, tignan natin. Sa business naman po, Spirit Guide, we have Eight of Pentacles. Maganda po yung business ninyo ngayong month. Tuloy-tuloy po ang kita. Ayan o, maganda yung pinapakita rito sa atin. We have attraction. Maraming mga tao, no? Marami kayong mga client dito na maa-attract pa, na bumili po sa inyo, na magtiwala. Meron ding tao dito na makakatulong sa'yo. Some of you, kung kayo ay nagbe-business tapos single kayo, pwedeng isa sa mga clients po ninyo ang maging next relationship ninyo, next karelasyon po ninyo. Mm-mm.
Okay, paganda po ng paganda yung business ninyo. Tapos, paganda rin ng paganda yung relationship ninyo. So, hindi ko alam kung ka, kasosyo mo ba sa negosyo yung person mo, Taurus. Or meron dito magsisimula kayo ng partner mo, ng asawa mo, ng business. And yun nga, mas magiging stronger yung inyong connections. Kasi, pwedeng mahahanap nyo talaga eh kung ano ba yung magpapasaya sa inyo dito. Parehas kayo ng gusto, yan, magkakasundo po kayo. Kaya yung magandang flow ng money talaga ay nandyan. Tignan naman natin pagdating naman sa career. Sa trabaho, tignan mo, we have Two of Cups. So about relationships ito. Pagandahin mo yung mga connections mo with other people. And also, not just with other people, your connection also with yourself. Pagandahin mo yan, Taurus. Makakatulong yan sa'yo. We have planning. Ayan. May nagyayaya ba sa'yo dito na ano, mag-cross country? Pagdating sa pagtatras dyan sa work ninyo. Yun yung nakikita ko dito eh. Oo. Pwede rin yung iba po sa inyo, pwedeng magkasama kayo sa trabaho ng person mo, ng asawa mo. Could be a friend din. Pwede rin. Tapos ayun, may pinaplano kasi kayo dito. Tingnan natin kung magtatagumpay ba yung plano ninyo. The Sun, napakaganda ng energy. Magtatagumpay po yan. So kung ano man yan, may aalis man, mag-i-stay man sa trabaho. Uh, ayan po, very positive yung energy. Mm-mm. So ayan, kung may pinaplano kayo dito, hindi ko lang alam eh, meron kasi dito, hindi talaga matutuloy yung plano ninyo. Kaya magkakaroon ka ng regrets. Kaya pag-aralan nyo po din ito ha. Ayan. Sabi nga, you have time naman daw para sa planong ito. Check naman natin pagdating sa kaperahan. Okay, we have Four of Cups. Yun. Kaya siguro nagpaplano yung iba sa inyo na umalis na ng work kasi wala na kayong nakikitang growth. Even kahit ang tagal nyo na dyan, yung salary ninyo same pa rin. We have responsibility. Yun. Oh, nabe-burden yung iba sa inyo. Na-overwhelm po kayo sa mga responsibilities. Mm-mm. So, mayroon dito pwedeng nade-depress or madedepress. Super mas stress din ngayong ano na to, ngayong month. Parang lahat kasi nung, I don't know, may pinangakuan ka ba? Lahat kasi na pinangakuan mo dito, parang hindi mo siya matutupad eh. Okay? Parang magkakaroon ka ng alternative options, tapos yung mga tao na yun, ayaw naman nila nung option na yun. Parang hindi nila tatanggapin. Kaya parang kahit anong effort mo dito, kahit anong bigay mo sa kanila, hindi nila ma-appreciate kasi hindi yun yung ina-expect nila from you.
Kaya din meron dito, gusto nyo nang lumayo. Gusto nyo nang um, magsolo. Pwede rin po, baka may bubukod na dito, no? Na ayan, kung meron na kayong pamilya, Taurus, pwedeng naiisip nyo na na bumukod. Kaya lang pwedeng hindi pa kasi sapat yung inyong ipon. Pero alam mo, sinasabi naman sa'yo dito, kung magtutulungan lang kayo ng asawa mo, ayan, makakabukod daw po kayo. Kaya kung may nagbabalak ditong magbukod, ayan, pag-isipan nyo ngayong month of March. Sa love life naman, tingnan natin. Punta muna tayo sa mga single. We have Ace of Swords. Meron tayo ditong opportunities. You see, may mga opportunities para sa'yo dito para ikaw ay magka-love life. Okay? Uh, yung iba po sa inyo talaga, Taurus, pinapakita rito na more on about sa pag sa trabaho nyo, no? Makikilala yung taong next na makakarelasyon po ninyo. Mm-mm. Or while working for some of you naman, ganun. Sa mga in a relationship naman po, we have the Lovers. Yan, maganda yung energy ha. Nine of Pentacles. So, ito yung sinasabi ko kanina na pwedeng mag, uh, magkakasosyo kayo or magbubukas kayo ng negosyo ng asawa mo. Ng karelasyon mo pala. Yan po. So, maganda yung pinapakita rito. So, may mga plano talaga kayo. Hmm, meron dito yung matagal nyo nang pinaplano, pwedeng kasal po ito. So, mapag-uusapan nyo na yan ng person mo. Kung dyan na talaga kayo papunta. At sa mga magka, ay mag-asawa naman po, we have Nine of Wands. Okay, may mga issues. Page of Cups. May umiiwas dito. More on nakikita ko umiiwas sa ex. So, pwedeng may nagbabalik na ex, pero iniiwasan po yan ng asawa mo. May nag-message, may magme-message sa kanya, iiwasan naman niya. Tapos yung iba naman sa inyo, parang di kayo mapakali, nakabantay naman kayo rito. At sa mga naghiwalay naman po, tignan natin, no? Yung mga naghiwalay na. Check natin kung may chance ba na magkabalikan ngayong ano na to. May paramdam ba ngayong March? Queen of Wands. And we have the World. Ah, okay. Yung iba sa inyo kasi naka-move forward na kayo eh. Pero kung hindi kayo yung naka-move forward na yan, masasabi natin na yung person mo, uh, Taurus, is naka-move on na siya. So, happy na siya eh kung ano man yan. Pwedeng ikaw yan, pwedeng siya rin ha. Energies naman can be reversed. Kaya nga tignan nyo yung inyong other signs. Tingnan naman natin ano ba yung mafe-feel mo. Ano yung mafe-feel mo? We have Four of Wands. There is stability. Ayan po. Parang sobrang lakas din ng loob ninyo talaga at the same time, no? Mm.
Ayan. May stability talaga na paparating para sa inyo. Yan yung mararamdaman mo. Parang siguradong sigurado ka na sa mga decisions mo. So marami po sa inyo dito is balance po yung inyong root chakra. Ano naman yung mga maiisip mo? Ayun, may heartbreak pa rin eh. So kung meron dito, hindi pa rin talaga siguro nakaka-move forward. Ayan. Medyo stress nga, di ba sinabi ko na yung kanina, it's either may mas stress, may mayroong ano yun, may merong may depression dito. Mm-mm. Some of you naman, pwedeng ma-feel ninyo na Taurus, kaya nyo nang i-handle. Naha-handle nyo na ng mas mabuti yung inyong feelings, yung inyong thoughts. So, ayan po yung mensahe para sa'yo, Taurus, ano, ngayong month of March. At kung di nyo pa po napapanood yung month of uh, Feb natin, nandito na rin po yan sa ating channel. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.